Magandang tanghali po. Ah, alas uh, alas alas diyes kuwarenta na po, ligpit-ligpit na po ang aking gamit. Ayan po. Ah, ready ready na pong po akong umuwi. Ready, ready to go home. No more pa, no more pasyente na magpa-B P at magpa-blood sugar. Ayan po, nagligpit na po ako. Ayan po. Ito mo ngayon po ang kalagayan po natin dito sa ano po, sa Pritil Market. Ayan o. Mga sasakyan. Always busy as a bee. Ayan o. Ayan po sila. Ayan. Ito po, ito po. Ngayon, ang ating kalagayan ngayon. <laughs> Dito po sa, sa Juan Luna at saka in Zamora Street. Ayan po. Kanina maraming pumunta po na ng ano, ng Divisoria. Ayan. Pag ganitong oras na po, hindi na po ganong maraming sasakyan. Pero mamaya, mayat maya maraming sasakyan ho eh. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan, na na naman po. Kanina busy din po ako sa kaba, ano po, K P B P, kaba blood sugar, kaya hindi po maharap ko yung ano, yung mag-vlog, uh, mag-vlog kanina. Ngayon pa lang po, papauwi lang po ako. Ayan. Mas marami yung mga uh, ano, mga estudyanteng umuwi na. Tatlong araw na po na ano ah, na masama po ang panahon. Kahapon, mala ano, umulan. Ngayon naman, makulimlim na mainit. Mainit na makulimlim pa. Ah, iba yung nararamdaman po pag mga tao kapag ganito ang ano, ah, ganito po ang panahon. Ayan po. Ah, kaya po di po ngayon, Nazareno. Jesus Nazareno po ngayon, Biyernes. Hindi po ako nagsimba. Ayan po, oh, ayan.
Aakyat sana ako doon sa foot brake. Kaya lang, so ano na ho, ah, parang umuuga ho eh. Pag nauga na yan, maninenervyos ho ako. <laughs> Iba na kasi ang senior, ninenervyos pag akyat. <laughs> Ayan. Tsaka ano po, ang tao na namamalengke, nasa loob na po pag ganitong oras na po kasi ka, kalalabas ko lang ngayon, eh, ang mga tao nandoon po sa loob, lalo na po sa may, ano, sa may mga isda, mga prutas, doon po sila. Sa may ano, sa may karnihan at saka sa may manukan. Doon po ang maraming tao ngayon. Oo, ngayon po gano'n. Kaya nga po, ah, kayo, kayo, kayo po pag ganito po na may pupuntahan kayo sa pag ganitong panahon, dala-dala lang po kayo ng mga tubig o, tubig, payong, sombrero, ah, at saka yung gamot nyo, ah, pamaypay, ganun lang po yun, pamaypay ang dadalhin nyo, gamot, tubig, ayan. Ah, sana ingat-ingat po kayo, lalo na po kayo sa pagsakay ng jeep, yung mga senior, mga estudyante, mga ano po, yung mga, ah, ano ba yun, yung sumasakay sa likod ng ano, ng ah, motorsiklo. Ayan po, yan. Bye-bye. See you my next video. Please subscribe, like. Salamat, salamat po. Salamat sa inyong lahat yan. Ingat-ingat po lahat-lahat. Bye-bye po, bye-bye.